Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, makikita ba natin ang ating Panginoon? Ito'y katanungan ng marami sa ating mga taga-subaybay. Kung makikita ba natin ang ating Panginoon? Mga kapatid, ang katanungan na iyan ay sasagutin ng ating aklat, Sharh Al-Aqidati Al-Tahawiyah. Ito po ay napakagandang usapin. Sinasamba natin ang Panginoon, ngunit hindi natin siya nakikita. Kaya naman, tunghayan po natin ang kasagutan. Sabi niya, warru'yatu haqqun li ahlil jannah bighairi ihatatin wala kayfiyah kama nataqa bihi kitabu rabbina, kama nataqa bihi kitabu rabbina, wujuhu yawma idhin nadirah ila rabbiha nadhirah. Mga kapatid sa Islam, nabanggit, sabi niya, ru'yatul mu'minina rabbahum o rabbihim o rabbahum azza wa jalla yawmal qiyamati bi absarihim iyanan thabithatun bil kitabi was sunnah. Sabi ng ating aklat, ang pagkita o ang pagtanaw, ang makita ng mga mananampalataya sa kanilang Panginoon yawmal qiyamah, sa araw ng paghuhukom, gamit ang kanilang mga mata, iyanan sabitatun bil kitabi was sunnah. Ito ay naulat, ito ay nabanggit sa kitab, yung Quran at ang sunnah. Okay? Anong dalil natin? Sabi niya, wujuhu yawma idhin nadirah ila rabbiha nadhirah. Ito yung katibayan, mga kapatid sa Islam, na makikita nga natin ng tunay ang ating Panginoon bila ihata wala kayfiyah. No? Walang makakatakip sa kanyang mukha, sa ating mga paningin, sa paraiso. Doon sa paraiso at hindi dito sa mundo. Marami sa mga propeta ang nais nilang makita ang Panginoon dito sa mundo. Ngunit sila ay hindi nagtagumpay dahil nga sa hindi kakayanin ng ating mga mata dito sa mundo. No? Katulad ni Propeta Musa, gusto niyang makita si Allah. Si Propeta Abraham, gusto niyang makita si Allah. At marami pang mga propeta. Ngunit kabilang sa mga gantimpala ni Allah sa mga taong taga-paraiso, ang bubuksan niya ang tabil sa kanyang mukha at ipapakita niya ito sa mga tao bilang gantimpala sa kanila doon sa paraiso. Lamang, lamang mga kapatid sa Islam.
Sabi pa, lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Sabi nila, ang ziyada dito mga kapatid sa Islam, ito yung pagpapakita ni Allah sa kanyang mukha, sa kanyang mga mananampalataya doon sa paraiso. Ang mukha ni Allah subhanahu wa ta'ala, walang sino man na makakabigay ng larawan nito. Walang sino man na makakapagbigay kung paano o ano, no? Dahil wala pang nakakakita sa kanya dito sa mundong ito, mga kapatid sa Islam. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay na inyong makikita ang mukha ng inyong Panginoon doon sa paraiso, kahalintulad sa pagkakita ninyo ng buwan na iyan, yung full moon na walang ulap na nakakatakip sa kanya. So, dahil naniniwala tayo mga kapatid sa Islam, sa Quran at sa Sunnah o Hadith, paniniwalaan natin na tunay nga na makikita natin ang mukha ng ating Panginoon sa paraiso, insyaAllah. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.